Hi guys, andito kami sa may ano, ah, malapit sa may Nahara. Papuntang Anyana. Ah, bumili kami ng talong, ayan. Kasama ko si Ate Gina, yung aking friend, ayun siya. Ito yung kamatis.
Oh, ayan oh, yung may mga, ayan mga hinog oh.
Mahal daw pag tayo ang kumuha. Ayun oh, may nag-ano, may nag-harvest oh. <laughs> Naka-play ba ako? Mahilig ako mag-video minsan, hindi naka... Ang ganda oh. Kamatisan. Ang daming kamatis.
Saan tayo daan dito? Dito di ba sa